Ang kwento ni Job ay isa sa mga pinakakilalang kwento sa Biblia at marami itong maituturo sa atin tungkol sa paghihirap ng matuwid sa harap ng kabutihan, katarungan at kapangyarihan ng Diyos. Maligayang pagdating sa aming channel at sa video na ito, malalaman mo ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol sa kwento ni Job. Ngunit bago tayo magsimula, nais kong malaman mula sa iyo, anong kwento sa Biblia ang nais mong makita dito? Iwanan ang iyong sagot sa mga komento at gagawin namin ang aming makakaya upang matugunan ito. Kaya't nang walang karagdagang abala, magsimula na tayo. Kasabay ng pagiging isa sa mga pinakakilalang kwento, si Job ay isa rin sa mga pinakakamisteryosong tauhan sa Biblia. Si Job ay isang napakayamang tao na nanirahan sa lupain ng Uz. Hindi tiyak ang lokasyon ng lungsod na ito, ngunit isa sa mga pinakatanggap na posibilidad ng mga iskolar ay ang Uz ay nasa isang rehiyon sa silangan ng Huda at marahil malapit sa disyerto. Alam natin na ang lupaing ito ay angkop para sa pagpapalago ng mga baka at agrikultura. Sinasabi ng Biblia na si Job ay isang taong matuwid, matapat at may takot sa Diyos. Ang patunay ng katapatan ni Job ay makikita sa pahayag na siya ay lumalayo sa kasamaan. Ang Diyos mismo ang nagpapatotoo na siya ang pinakapiyus at matuwid na tao na nabuhay sa kanyang panahon. Sa simula, si Job ay may 7 anak na lalaki at 3 anak na babae, ngunit sa kabuuan, siya ay naging ama ng 20 anak sapagkat ang kanyang unang 10 anak ay namatay sa panahon ng matinding paghihirap na kanyang pinagdaanan. Pagkatapos, binigyan siya ng Diyos ng iba pang 10 anak. Si Job ay may asawa, kahit na hindi binanggit ng Biblia ang pangalan ng kanyang asawa. Ayon sa tekstong biblikal, malamang na ang pamilya ni Job ay napakaisa sapagkat ang kanyang mga anak ay bumibisita sa isa't isa sa kanilang mga tahanan at nagdadaos ng mga piging kung saan sila nagkakasama. Si Job din ay isang ama na nagmamalasakit sa kapakanan ng kanyang mga anak at patuloy na humihingi at nananalangin sa Diyos. Tuwing madaling araw, itinalaga ang kanyang mga anak sa Panginoon at nag-aalay ng mga sakripisyo sa kanilang ngalan. Isa sa mga pinakapinag-uusapan na punto sa kwento ni Job ay ang panahon kung kailan siya nabuhay.
Ang tanong na ito ay hindi madaling masagot sapagkat walang direktang impormasyon sa aklat na nagkukwento ng kanyang buhay na magagamit upang tiyakin ang panahon ng kwento ni Job, ngunit may ilang mga palatandaan na maaaring maging kapaki-pakinabang sa bagay na ito. Halimbawa, ipinapahiwatig ng aklat ni Job na si Job ay nabuhay ng halos 200 taon. Sa Job 42:16, si Job ay gumaganap din ng isang papel ng pari para sa kanyang pamilya, nakahalintulad sa nangyari kay Abraham. Tila ang mga Kaldeo na pumatay sa mga lingkod ni Job ay nabubuhay pa bilang mga nomad, at ang mga kayamanan ni Job ay hindi sinusukat sa dami ng ginto at pilak, kundi sa laki ng kanyang mga kawan. Bukod dito, mayroong isang sanggunian kay Job sa aklat ng propetang Ezekiel, kung saan binanggit ni Ezekiel si Job kasama sina Noe at Daniel. Sinasabi ng mga iskolar na maaaring ang Daniel na binanggit ni Ezekiel ay hindi ang propetang Daniel na kapanahon ni Ezekiel, kundi isang tanyag at matapang na hari na binanggit sa mga tekstong Ugaritiko na nabuhay sa isang napakalayong panahon. Kung ito nga ang kaso, si Job ay nabuhay sa isang napakalayong panahon tulad ng dalawang tauhan. Dahil dito, ang pinakamahusay na posibilidad ay si Job ay nabuhay sa panahon ng mga patriarka pagkatapos ng mga pangyayari sa Babel, marahil bago si Abraham o kasabay niya. Sinasabi ng tekstong biblikal na si Job ay nagtataglay ng malaking kayamanan at tinatamasa ang mataas na posisyon sa lipunan. Bukod dito, ang ilang mga sinaunang alamat ay nagmumungkahi na si Job ay isang hari, ngunit walang anumang batayan para sa gayong mungkahi at mas mabuti nating tanggihan ang ideyang ito. Bukod pa rito, kung si Job ay isang hari, malamang na binanggit ito sa kwento ng Biblia dahil ang teksto ay nagbigay ng maraming detalye tungkol sa kayamanang taglay ni Job. Sinasabi ng Biblia na si Job ay may-ari ng 7,000 tupa, 3,000 kamelyo, 500 yugo ng baka at 500 asno. Ang napakalaking dami ng hayop na ito noong panahon ni Job ay tiyak na nagpapakita ng malaking kayamanan. Upang pangalagaan ang napakaraming ari-arian, si Job ay may maraming mga lingkod sa kanyang serbisyo.
Sa kabuuan, sinasabi ng tekstong biblikal na si Job ang pinakamayamang tao sa silangan. Ngunit walang duda, ang bahagi ng kwento ni Job na pinakamapansin ay ang matinding paghihirap na kinailangan niyang harapin. Ayon sa kwento, sa isang araw, nagkaroon ng isang pagpupulong sa kalangitan at ang mga anak ng Diyos ay nagpakita sa Panginoon. Sa kontekstong ito, ang pariralang mga anak ng Diyos ay tumutukoy sa mga anghel, at sa gitna ng mga anghel ay naroon din si Satanas na dumating mula sa paglalakbay sa mundo. Tinanong ng Diyos si Satanas kung napansin niya si Job. Pansinin na sa puntong ito ang Diyos ang nagsimula ng usapan tungkol kay Job. Ibig sabihin, hindi si Satanas ang pumili kay Job para sa pagsubok, kundi ang Diyos mismo. Sa harap ng patotoo ng Diyos tungkol sa katapatan ni Job, iminungkahi ni Satanas na ang lahat ng kanyang integridad ay dahil lamang sa siya ay pinagpala ng Diyos at nagmamay-ari ng maraming ari-arian. Sa ibang salita, inaakusahan ni Satanas si Job na isang taong makasarili, na ang kanyang katapatan ay nakasalalay sa mga ari-arian na ibinigay ng Diyos sa kanya, at na kung ang lahat ng ito ay aalisin sa kanya, tiyak na susumpain niya ang Diyos. Kaya't pinayagan ng Panginoon na subukin ni Satanas si Job, at pinahintulutan niyang hawakan ni Satanas ang lahat ng pag-aari ni Job maliban sa kanyang buhay. Ganito nawala kay Job ang lahat ng kanyang ari-arian sa pahintulot ng Diyos. Nawala ang lahat ng kanyang mga ari-arian, ang kanyang mga lingkod ay pinatay sa pamamagitan ng tabak, at sa kabila ng lahat ng ito, lahat ng kanyang mga anak ay namatay ng sabay-sabay nang magkaroon ng isang malaking hangin na humampas sa bahay kung saan sila naroroon, at ang bahay ay bumagsak sa kanila. Sa harap ng napakaraming paghihirap, pinunit ni Job ang kanyang mga damit, inahit ang kanyang ulo, at nagpatirapa sa lupa at sumamba sa Panginoon. Sa sandaling iyon, sinabi niya ang mga kilalang salita, "Hubad akong lumabas mula sa sinapupunan ng aking ina at hubad akong babalik doon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon." Sinasabi ng Biblia na muling nagpakita ang mga anak ng Diyos sa harapan ng Diyos, at sa gitna nila ay naroon din si Satanas. Muli, tinanong ng Panginoon si Satanas tungkol kay Job, at sa pagkakataong ito, sinabi ni Satanas na hindi nagsumpa si Job sa Diyos dahil siya ay malusog pa rin.
Kaya't pinayagan ng Diyos na hawakan ni Satanas ang kalusugan ni Job sa kondisyon na hindi niya ito papatayin. Noon ay sinaktan si Job ng isang kakilakilabot na sakit. Hindi tiyak kung anong uri ng sakit ang dumapo kay Job dahil ang paglalarawan ng kanyang mga sintomas ay iniharap sa isang makatang teksto. Ngunit anumang sakit iyon, alam natin na si Job ay nagkaroon ng mga malalang sugat mula sa talampakan ng kanyang mga paa hanggang sa tuktok ng kanyang ulo. Sa kabila ng paglalarawan na ito, sa isang yugto ng sakit, pinayuhan ng asawa ni Job ang kanyang asawa na pabilisin ang hindi maiiwasang wakas at sumpain ng Diyos. Maliwanag na hindi niya alam na ang buhay ni Job ay pinanatili ng Diyos at malamang na ibinahagi niya ang karaniwang opinyon na ang lahat ng iyon ay isang parusa ng Diyos. Ang tugon ni Job sa kanyang asawa ay na siya ay nagsasalita tulad ng isang hangal na babae. Ang salitang isinalin na hangal ay may kahulugan ng kawalan ng pananampalataya at apostasiya. Ibig sabihin, sinabi ni Job na siya ay nagsasalita tulad ng isang taong hindi tapat sa Diyos na nagbigay ng mabuti sa kanila at maaari ring magbigay ng masamang pansamantalang hindi ito nagpapakita ng kawalang katarungan. Sa kasunod na bahagi ng tekstong biblikal, nakikita natin na binisita si Job ng tatlong kaibigan, sina Eliphaz, Bildad at Zophar. Ang mga kaibigan ni Job ay matatalino at mayayaman din at kabilang sa isang katulad na posisyon sa lipunan tulad ni Job. Ang tatlong lalaki ay nagpunta kay Job upang aliwin siya. Napakahirap ng kalagayan ni Job na sa una ay hindi siya nakilala ng kanyang mga kaibigan mula sa malayo. Ngunit nang makita nila na si Job nga iyon, sila ay nahabag at umiyak. Pinunit ang kanilang mga kasuotan at naglagay ng abo sa kanilang mga ulo. Ang paghihirap ni Job ay napakalaki na sinasabi ng tekstong biblikal na sila ay nanatili kay Job sa loob ng isang linggo na walang sinasabing isang salita. Matapos ang panahon ng katahimikan, nagsimula ang isang mahabang formal na talakayan sa pagitan ni Job at ng kanyang mga kaibigan. Batay sa talakayang ito, makikita natin na sinimulan ng mga kaibigan ni Job na magbigay ng mga talumpati na may dahilan at epekto, kung saan karaniwang inaakusahan nila si Job na siya ang may kasalanan sa lahat ng kanyang paghihirap. Sa madaling salita, maaari nating sabihin na inakusahan ng mga kaibigan ni Job si Job na isang mangangalunya, magnanakaw, walang pakialam na tao at isang baliw.
Sa huli, hinimok din nila si Job na magsisi. Sa mga talumpati ng mga kaibigan ni Job, makikita natin ang buong kamangmangan ng karunungan ng tao. Matapos ang mga akusasyon ng mga kaibigan ni Job at ang pagtatangka ni Job na ipagtanggol ang sarili sa kanila, isang binata na nagngangalang Elihu ang nagpahayag ng papel ng paghihirap bilang disiplina na binibigyang diin na ang tao ay hindi kayang unawain ang lahat ng ginagawa ng Diyos. Pagkatapos ng malaking talakayan ni Job sa kanyang mga kaibigan, ang Panginoon, mula sa gitna ng isang ipo-ipo, ay nagsalita kay Job. Ngunit hindi sinagot ng Diyos ang mga tanong na ibinato ni Job habang siya ay nakikipagtalo sa kanyang mga kaibigan. Sa halip, nagtanong ang Diyos ng isang serye ng mga tanong na retorika kung saan ipinakita ang buong karunungan at kapangyarihan ng Diyos na nagpaunawa kay Job ng kanyang kamangmangan bilang tao. Naunawaan ni Job na sapat na ang magtiwala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at walang sinumang makapagpapahinto ng kanyang mga plano. Ang Diyos ang Panginoon ng lahat, Siya ang naghahari sa sansinukob at hindi nangangailangan ng payo mula kanino man. Ang lahat ng kanyang ginagawa ay ayon sa kanyang dakilang kalooban. Pinagalitan din ng Diyos ang tatlong kaibigan ni Job, sinasabing kumilos sila ng may kahangalan at hindi tama ang kanilang sinabi sa panahon ng kanilang pagtatalo kay Job. Kaya't iniutos ng Panginoon na pumunta sila kay Job at mag-alay ng handog na susunugin, at sa pamamagitan ng panalangin ni Job, hindi sila paparusahan sa kanilang kahangalan. Sa huli, natapos ang kwento ni Job sa Biblia nang ipanalangin niya ang kanyang mga kaibigan at binago ng Panginoon ang kanyang kapalaran, binibigyan siya ng doble ng lahat ng kanyang nawala. Ang tekstong biblikal ay nagsasabing binigyan siya ng Panginoon ng iba pang 10 anak, 7 lalaki at 3 babae. Ang mga anak na babae ni Job ay sina Jemima, Kezia at Keren-Happuch, at sila ang pinakamagandang babae sa buong silangan. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, si Job ay nabuhay ng 140 taon at nakita ang hanggang sa ika-4 na salinlahi ng kanyang mga anak. Ang kwento ni Job ay nagdaan sa mga siglo at sa Bagong Tipan, binanggit ni Santiago sa kanyang epistola si Job bilang isang halimbawa ng pagtitiis sa harap ng mga paghihirap. Iyan ang lahat ng ating maaaring malaman tungkol sa kwento ni Job ayon sa tekstong biblikal.
At kung nagustuhan mo ang pag-unawa kung sino si Job at hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, mag-subscribe na ngayon, i-activate ang lahat ng mga notifikasyon upang makatanggap ka ng iba pang pag-aaral tulad nito.